Yung ulo niya, oh, talagang cobra!
Oh, dali, dali! Oh, oh, tingnan mo na!
Mang, cobra ito! Cobra! Saglit, saglit! Hello, hello mga kamarites. Alam niyo mga kamarites, maglalaba kami ngayon ni Mang. Ang dami naming labahan kasi naipon na naman. Ayan, ang dami-dami. Ayan. Pero bago kami maglalaba, <laughs> may naisip na naman akong kalokohan sa kanya. <laughs> Hintayin niyo lang pagdating niya.
A few moments later.
Saan yung labahan natin?
Andyan, Mang! Dyan, dyan, dyan!
Ay, saan?
Oh, ayan.
Ah, saan yung mauna dito?
Ayun yung puti. Ito na lang ang unahin ninyo, oh.
Ay, ito.
Ito. Kasi ano, yan yung mga puti, ayan.
Oh.
Ito mauna. Tapos ito yung may sunod ninyo, t-shirt na lang.
Oh.
Mang, ito yung mahuli!
Sana may tubig.
Ito na yung mahuhuli.
Oh, sige, sana may tubig. Baka mamaya wala na naman.
Kaya nga eh. Ang hirap ng tubig dito. Andyan na yung mga planggana. Bakit may ano na naman dito? May mga plastic na naman.
Ang daming damit ni Kengkeng. Oh.
Talaga, meron na namang daga dito. Bakit ang daming daga? Lagi na lang may daga dyan.
Baka dyan sila na ano ah, gumawa ng bahay.
Kaya nga eh. Tinanggal ko na nga ito kahapon, oh. Ang dami na namang plastic na naka ano, nakasiksik dito.
Hindi pa namatay yung malaking daga dito ah.
Kaya nga eh, ang dami. Dati inano ko na, oh, ano kaya itong ano? Kinain nila, oh, ay, may ano pa. Medyo ano. Ang daming plastic na nakasiksik, oh.
Bukas din ako hindi maglaba sa bahay.
Sana may tubig din bukas.
Sana.
Ayan, oh, ang daming plastic, oh. Talagang sinisiksik ng mga daga. Grabe.
Tignan mo ah, baka...
Siguro may anak na naman to. Hindi ko kayo gumagalaw doon. Parang may ahas! Parang may ahas doon sa ilalim!
Ha? Saan? Saan? Saan?
Ayun oh, parang nakikita ko yung buntot!
Saan?
Oh, ayun oh!
Ah, sandali!
Parang may buntot, oh!
Kuha ko ng pamalo! Sandali!
Tingnan niyo, tingnan niyo! Parang may buntot! Ayun nga, oh! May ahas na talaga, parang may buntot. Ayun, oh! Sumiksik siya sa ilalim!
Ah, saan? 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 Saan?
Ayun! Sa ilalim!
Oh.
Sumiksik siya sa ilalim!
Ah, ay, ay!
Mang!
Sandali!
Saraduhan mo yung doon, Mang!
Sandali!
Saraduhan mo yung labasan doon! Baka lalabas doon!
Ah.
Ayun, oh, ang laki! Ang laki ng buntot ba?
Ah, tapos na.
Sigurado malaki yan!
Saan? Ay!
Diyos ko!
Oh.
Nakakatakot!
Baka nanay yung mga maliliit na ahas dito noon.
Baka, ang daming ahas dito.
Ah, tignan mo.
Baka ito nga yun!
Ah.
Saglit lang, Mang!
Baka biglang lumabas, ah.
Baka ano, Mang! Hampasin mo pag lumabas! Sungkitin ko dito!
Ah, oh, dali, dali.
Ayan! Ayun yung ulo niya, oh! Talagang cobra!
Oh, dali, dali. Ah, ah, tignan mo na.
Mang, cobra ito! Cobra! Saglit, saglit, saglit! Saglit! Mang, tingnan niyo doon! Baka makalabas doon!
Ah.
Kasi doon siya sumisiksik, oh! Doon!
Sandali, anuhin ko ulit.
Krus, krus!
Ah. Oh, sige, oh.
Oh, parang nakapulupot yata siya sa plastic.
Makapaglabi ka.
Oh, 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 oh. Oh, Mang!
Oh, oh, oh.
Tingnan mo dyan!
Ano dyan?
Oh, dahan-dahan!
Parang may anak ito. Ayun, may mga gumagalaw na iba doon, oh. Ang laki, ang taba. Ang taba ng buntot ni ma'am.
Baka nanay nga, yung mga maliliit dito noon.
Siguro, ito yun.
Ah, da, oh.
Ma, tingnan mo, hampasin mo.
Ah, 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 ah.
Mag ano?
Dali!
Lumalabas yung ulo. Ayun, sumiksik na naman, sumiksik na naman. Sumiksik na naman. Saglit, saglit. Ayun, sumiksik na. Doon yung buntot. Ayun, oh. Saglit lang. Pahilain ko yung buntot niya. Ay, sus, sus.
Ah, da.
Bumabalik siya, bumabalik,
Wap, ah!
It
Sungkitin mo na!
bumabalik, bumabalik.
was at this moment that he knew. He
Ayun na siya.
Ah, sungkitin mo!
fucked up.
Ay, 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 oh, ayun, kubra nga.
Ay! Talaga ikaw!
Cobra nga.
Talaga!
Akala ko.